Okay, so magandang hapon mga kabida. Andito na naman ang inyong kaibigan, ang inyong kakwentuhan. Walang iba kundi si Kuya Rans, ang inyong kasama dito sa YouTube, sa Bida Animalia. Ayan. So, sa araw po na ito, nagbabalik na naman ako sa pagbablog ng mga linyada na alam ko na makakatulong sa inyo para magkaroon kayo ng decision point kung ano talaga yung gusto nyong paramihin, ano yung mga linyada na pwede nyong i-cross, mga linyada na gusto nyong pag-ipunan, no? Para naman doon sa mga kabida natin na naghahanap pa lang din o nagpaplano pa lang. So, last week, hindi tayo nakapag-vlog at para naman ma-miss ninyo. <laughs> But for today, for today's vlog, for today's video, another special fancier, another special breeder ang atin pong ibibida sa araw na ito. Isa po sa pinakamagaling, perhaps one of the best, especially po sa long distance na nakilala natin, lalo na yung kanyang mga ibon dito sa Pilipinas. So, wag na nating patagalin pa dahil dumidilim na. Habol lang ito dahil 5:30 na. Walang iba po kundi si Emile De Weerdt. Ayan. So, Emile De Weerdt po ang tampok natin sa araw na ito. So, ano lang po, umpisahan ko na at unahan ko na kayo. Gagawin po nating dalawang serye ang Emile De Weerdt presentation. Ang bidahan natin ay dalawang beses. Bakit? Kasi po, marami akong nakita sa kanya na mga information na pwede niyong mapakinabangan. At ayoko naman na i-squeeze ito into 18 to 20, 25 minutes na kwentuhan. Hatiin na lang natin. Napakarami niya kasing na-share sa atin ng mga pointers na alam ko na pag inisa-isa natin o at least isa-summarize natin ng maayos ay mas maiintindihan at mas mapapakinabangan. Okay? So, itong first series natin ng Emile De Weerdt ay atin ng umpisahan. So, sino po ba si Emile De Weerdt? Si Emile De Weerdt po ay isang sikat na fancier sa Belgium. Wala na pong bago, no? Belgium naman lagi. Kukunin ko na yung aking kodigo para sigurado tayo. So, isa po siyang Belgian fancier once again. Particularly po sa Kortemark, Belgium.
He started yung kanyang passion as a fancier noong 1947. So ibig sabihin ito ay just after the war, just after the World War II. Kasi 1945 po ito eh. So yan, nag-umpisa siya just after the war. At nag-umpisa lang po siya sa apat na ibon. Initially po, si Emile de Weert, ang kanyang forte o ang kanyang mga inalagaan nung umpisa ay mga middle distance, no? Hindi po mga long distance. Nag-umpisa siya sa mga middle distance birds. But he found out later yung kanyang passion sa long distance, no? So, na-realize niya na ang saya pala ay hindi sa short distances makikita, kundi sa mahabang karera. And that's why nagkaroon po siya ng change of mind and change of lines, ano? At nag-acquire po siya ng magagandang linyada mula sa at least tatlong fancier na mahuhusay nung panahon na yaon. Okay. Sino-sino po sila na pinagkunan ni Emil ng kanyang baseline that eventually, later on, nagkaroon po ng impact doon sa kanya pong foundation ng mga long distance birds. Okay. Basa. 14.1. Okay. So, isa dyan po na pinagkunan niya ay si Marcel D. Smet. Ilagay na lang natin dito para mas maintindihan nyo yung ano nila, yung spelling. Marcel De Smet, kung saan kumuha po siya ng mga puro na Stichelbaut. Kumuha rin po siya ng mga ibon kay Charles Vanderesp. Napansin ko na po, nabanggit ko na ito. Itong pangalan na to. Alahanin na lang natin kung saan, pero 100% ito po ay isa sa nabanggit natin na mga magagandang linyada po ng ibon during those time. Hindi ko alam kung ito ay isa sa foundation ng mga Janssen, si Charles Vandres. I-spell ko na lang uli sa video. And another one, dito ako nagulat. Nakasama rin pala na pinagkunan niya ng mga ibon ay si Emil Denis. Si Emil Denis, kung maalala po ninyo o kung naririnig ninyo, blessing. Si Emil Denis po hanggang sa ngayon, I believe, ay patok na patok ang mga ibon, lalong-lalo na sa mga OLR. So nakakagulat ano, dahil si Emil Denis ay naging kasama sa foundation ni Emil de Weert. Okay, anyways, that is the research, that is the information coming from the internet.
Okay? So, gamit po ang mga linyada na to ay nag-improve po ang kanyang linyada at from middle distance to short distances ay naging isa siyang mahusay na long distance breeder o fancier. Ayan. At katunayan niyan ay nagpapanalo siya ng mga sumusunod, at least apat o tatlo ang babanggitin natin. First National Montauban, First National Barcelona, and First West Super Marathon noong 1984. Yung naunang dalawa ay 1974, yung isa ay 1981. So ganun po ang naging transition at later on, naging magandang performance ng ibon ni Emil de Weert. So, si Emil de Weert ay nakakabilib. Sa totoo lang. Bakit? Sige nga. Pag pinag-uusapan natin si Emil de Weert, sinong unang-unang pumapasok sa isip ninyo na local fancier? Sino ang mga nakikinabang ngayon sa mga Emil de Weert dito sa Pilipinas? Siguro saka natin pag-uusapan yan. Saka natin bibigyan niya ng tampok doon sa Series 2. Kasi ngayon, gusto kong i-share sa inyo yung isang interview sa kanya na kung saan ay binanggit niya kung ano ang mga sistema na ginagamit niya na napakinabangan niya sa kanyang breeding, especially sa breeding at sa kanyang pagkakarera. So, ito po, ito kaya ginawa ko, I decided na gawin ito na dalawang serye. Okay, let me read for you. Ito na po ang ilan sa technique sa breeding ni Emil de Weert. Number 1, sabi niya, Tagalogin ko na, English eh. Tagalogin ko para sa inyo, para laymanize, kung magkakaintindihan tayo. Yung mga kabida natin, marami dyan eh, ayaw nang mag-English. Tulad ko. Number 1, sabi niya, bago niya ipare sa mga ibon, ay at least a month na nakahiwalay ang mga pares o ang mga breeders. Nakahiwalay, hindi magkasama ang cock, hindi magkasama ang hen, and nakakalipad. Freed, no? Nakawala sila. Nakawala sila, nakakapag-exercise sila ng maayos. And I saw this sa maraming fancier dito sa Pilipinas na naging successful din using the same system o pamamaraan. Ba, nakakabilib, no? Another one.
Si Emil de Weert ay naghihiwalay na lang kanyang mga young bird sa mga magulang. Inihiwalay na niya, winiwin na niya. W-E-A-N, win. Ibig sabihin, isinsina sa Ilocano o sa Tagalog ay hinihiwalay sa pugad mula sa magulang, ihiwalay na para maging independent. At the age of 21 days to 23 days. Ayan po, ganun yung kanyang sistema. Ganong edad, pinaghiwalay na niya, hiniwalay na niya sa magulang. And yung kanyang, eto, sobrang ganda nito, sobrang importante ito ha. Yung kanyang breeder mix ay napakasimple lang, no? Next time, babasahin ko sa inyo yung mga contents, but ngayon yun lang proportion. 3/4 ng kanyang breeder mix ay yung kanyang breeder mix. And 1/4 of that is yung barley. Oh, barley ha? Bakit kaya barley? Anong meron sa barley? O, i-click nyo na yung ano nyo dyan, yung Google nyo. Bakit anong meron sa barley? So, as far as si Emil de Weert is concerned, 3/4 breeder mix, 1/4 barley. Hahaluin niya yan at yan ang ipapakain niya sa mga breeders niya. Ayan, meron pa siyang napakagandang tip na iba, kaya natuwa ako. Sabi niya, pag meron siyang mga anak o inakay na sinusubuan, he makes sure na yung mga breeders niya, pagdating ng gabi ay may pagkain na separate. Bakit? Kasi napansin niya sa mga breeders na pinipili ng breeders yung pinakamasarap at pinakamagagandang mga butil ng grains at sinusubo sa mga anak nila. At madalas, ang pumupunta lang sa katawan ng mga breeders ay mais o trigo. Kaya ang ginawa niya, yung oras na kung saan tapos nang magsubo yung mga magulang o yung mga breeders, ay binibigyan niya uli ng masustansya o punong-puno ng iba't ibang grains na pagkain. Para ma-maintain din ng mga breeders yung kanilang kalusugan. Diba? Matalino talaga. Magaling. No wonder, Emil de Weert nga. And ito rin, ginagawa ng marami to sa mga Pinoy eh, sa mga Pinoy fanciers. Si Emil de Weert ay kilala sa paggamit ng pink mineral. Gumagamit din siya ng veggies, no? Para supplement at panghimagas ng kanyang mga alagang kalapati, including cabbage and carrots. Di ba? Ginagamit natin yan. Ako, ginagamit ko yung carrots. Kaya nagulat ako. And pag siya ay nagkakarera, Sa umaga, 30 minutes lang siya nagpapalipad. Sa hapon, 30 minutes din lang. Pero habang tumatagal, mahaba na sa kanya yung 1 hour na palipad. And no force flying. Yan yung technique ni Emile de Weert. No force flying. 30 minutes lang, ayaw niya magsawa ang mga ibon. Bahala silang lumipad sa sarili nila. Yun ang kanyang pananaw. And the last but not the least, hindi niya pinaghihiwalay yung kanyang mga young birds. Kahit nakikita niya na babae at may mga lalaki na dyan, yan pa rin. No? Kahit karera, pinagsasama niya pa rin. Yan. So, dito muna natin ika-cut, ano? Alam kong nabitin kayo, talagang binitin ko kayo. Dahil marami pa tayong pwedeng pag-usapan tungkol kay Emile de Weert. Kalahati pa lang yan sa mga tips na binigay niya. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung mas marami pang tips na ibinigay niya sa atin kung papaanong magpalahi ng ibon at magkarera ng mga kalapate. And of course, ang pinakang feature ng ating susunod na vlog ay kung sino-sino yung mga nakinabang na mga kalapatid, especially dito sa Pilipinas, sa mahusay na linyada ni Emile de Weert. Alam ko, meron na kayong gusto sabihin. Relax lang. Sa susunod, sa kanyo na yan, i-post dito sa comment section. So, mga kabida, dito po muna tayo. Hanggang dito po muna tayo. At isang magandang hapon at magiting na araw para sa inyong lahat. Maraming salamat. Until next time, kabida. Dahil kayo ang tunay na bida. Dahil kayo ang tunay na bida.
See you next time.